Si Chef dyan. Good morning mga beshi. What's up, what's up sa inyo? Ay, malapit na matapos. Kunting-kunti na lang. Ito, papakita ko sa inyo yung update. Day ano tayo dyan ngayon? 26? 27?
27.
Oh, day 27. Okay. Yes, ang daming kabok. Ito eh, medyo marami pang kalat dito. Pero tatanggalin din yan. Ito gagamitin sa kusina para may patungan. Patungan ng mga paninda. Papipinturahan ko muna bago ikabit. Tapos dito maglalagay pa ng kisame. Signage. Ano pa ba? Ayan, basta. Ito tayo sa phase 2. Block 33, Lot 22. Sa mga gustong dumayo ng pagko-computer mga bes, iniimbitahan ko kayo.
Sana all.
Malapit na to mag-open. Siguro next week, bukas na to. Or second week, malalaman. Kasi gusto ko muna sana, habang maluwag pa is mapagawa ko na yung mga dapat ipagawa dito. Para gagamitin na lang. Ayan o. Ito yung aming ano. Ito yung palatandaan yan, yung bahay na orange. Sa kabila naman, may tangke. May tangke doon na malaki. Yung sa puno doon. Sa tangke. Malapit na sa tangke. Ayan. So, ito yung pinaghirapan ko ng halos 6 na taon. Hindi pala, 5 taon lang. 5 taon at 5 months and 5 years and 4 months. So, pinaghirapan ko to. At ito talaga yun. Pinaglaanan ko. Dito nakalaan yung pinaghirapan ko sa computer rentals. Ito talaga yung pinaka gusto ko, hilig ko. Kaya sa mga gusto mag-business, isipin nyo na yung mga hilig ninyo. Yun muna ang inyong unahin. Or kung hindi naman ninyo hilig, sa tingin nyo kaya nyong i-manage, yun. Kung mahilig talaga tayo sa computer, sa tingin ko naman is kayang-kaya ko naman talaga i-manage to. So may mga kaibigan din naman tayo na tutulong sa atin. Kung sakaling hindi natin kayanin, may mapagtatanungan. So ngayon, nililihan nila yan. Ayan, nililiha.
Nililiha na nila, tapos pinapatungan pa nila ng ano, tawag doon? Primer epoxy? Primer epoxy ba tawag doon? Pinapatungan nila, tapos lilihain ulit hanggang sa pumantay na pumantay. Sobrang kinis na ngayon. So, pipinturahan na nila daw bukas. Ayan mga beshi wap. So kahapon galing kami kila Mark. Shoutout kay Mark. Shoutout kay ano pala, Nalagon. Nalagon Kalawot. What? Yun, shoutout kay Ivan Megan. Nagkumalak din si Ivan Megan na ano, magawa siguro ng computer shop or computer rentals. Maganda to. Mas lalo't na sa'yo na yung ano, pwesto. Wala ka nang babayaran. Tapos, yun ang advantage nga. Kagaya ng sinabi ko, advantage dito sa, may advantage saka disadvantage. Ang advantage dito sa subdivision is maraming tao, maraming kang paglilingkuran, maraming customer, hindi mawawalan. So, ang disadvantage naman nito is yung ano, yun nga, dikit yung pader. Yun lang naman nakikita kong disadvantage. Saka, ano dito, parang digmaan ng music pagdating ng hapon. Kanya-kanyang patugtog ang mga kapitbahay. May magpapatugtog doon. Kaya okay lang maingay. Walang problema. Eh, magsigawan dito yung mga customer ko. Napapasarap yung laro. Eh di, walang problema kahit magingay sila. Kasi maingay din yung kapitbahay. At saka, yun ang isa pang disadvantage dito is yung iba-iba na yung tao. Hindi ito purong Caviteño lang. So, iba-iba na. May mga taga Mindanao na rin dito, Visayas, yan, Luzon, iba-iba. So, yun lang mga beshi wap, no? Ayan. Update ko kayo ngayon. Ayan. Ito naman yung ano, roll up. Sa roll up, may nakita ako isa. Ayan, no? Hindi siya pantay. Papaayos namin. Ito, papalagyan ko rin ng bitak-bitak na tiles. Yung mga nabasag na tiles. Ayan. Hallelujah. Ayan, switch. Switch. Yung pindutan ng ilaw. Dati kasi nandito yan. Pinalipat namin dito.
Yan, ito naman yung ano, kusina na balak ko gawing lutuan din. Ano yun? Nahangin. Lutuan ng ano, para sa mga customer natin sa computer shop. So, yun lang muna mga best at mamayang hapon update ko ulit kayo.
1 hour later.
Yun. <laughs> Ito na. Malapit na. Konti na lang. Bukas final na to. Ipa-final na nila bukas yung pagpipintura. Yan. Meron na siyang mga switch oh. 3 gang. 3 gang, 3 gang, 3 gang. Tapos doon. So ito nabago, medyo nagdikit. Gawa ng nagkamali ako. Nagbago kasi isip ko. Kasalanan ko naman to. Kasi ang balak ko siyam talaga. Ang sinabi ko sa kanila, 8 na lang. Kaya naiba, na-adjust ulit. Yan. Tapos ito, kita ba? Ay, kita rin pala. Ano, medyo kita. Ayan. Yung semento. Oh. Plywood yan, di mo halata. Pero sa video, halata oh. Ayun oh. Personal, di mo na makikita. Pag dito actual, di mo na makikita. So ito, ilaw. Wala pa, ayusin pa yung ilaw. So yun lamang. At <clears throat> konti na lang. Grabe, ang kinis. Makinis pa sa mukha ko. Ha? Ang kinis pa sa mukha ko. <laughs> Ayan.